Isang taon na raw nag-aaway-away ang mga magkakapitbahay sa Norzagaray sa Bulacan. Dahil gabi-gabi, merong nambabato sa kanila na hanggang ngayon hindi pa rin nila matukoy. Ang tahimik na gabi sa Barangay Poblasyon sa Norzagaray, Bulacan, madalas daw nababasag. Dahil sa kanilang mga bubong, may bigla-bigla na lang daw kumakalampag.
Sunod yung bato, no?
Mga bato na sunod-sunod na naglalanding sa kanilang mga yero. Kung hindi piraso ng adobe, mga durog na hollow block.
Araw-araw nang babalibag yan eh.
Grabe yung bato na yun.
Masakit sa tinga. Di kami makatulog.
At ang nambabato, pinupuntirya lang ang limang magkakatabing bahay sa tabing ilog. Kasama na ang kina Karen, hindi niya tunay na pangalan.
Yan po yung mga yupi-yupi. Nasa taas pa po yung iba.
Nagkagulo na lahat ng mga nakatira dito. May time pa nga na nagkaaway-away na. Tapos, kami pa yung napagbintangan.
Hanggang nito lang Lunes. Pinuntirya ulit sila.
Tingin mo din.
Takot ako. Takot ako. Patay na atas.
Apre! Apre, labas ka dyan.
Mga aso naman Hmm.
Naka-video ba kayo? May video kayo ba?
Naisipan po namin videohan kasi ilang beses na po kaming pinagbababato.
Elemento naman po, bakit gabi-gabi namamato?
Sabi po.
Dala ko po yung flashlight, kaya nakita kong ganun. Nakita ko pong nakatalikod siya. Parang red or orange yung damit niya. Pa- pero alam kong tao yun, hindi elemento.
At may kutob daw ang kapitbahay nilang si Liza kung sino ito.
Ang lalaking minsan na raw niya nakaalitan.
Hinala ko talaga, walang iba kundi yung kumuha ng mga buti ko. Diyan lang po sa taas, may tindahan. Nang sinilip ko, bakit kumukunti na lang yung mga buti ko? Sabi ng mga bata, may nagkumukuha daw at may nagbabasag. Kaya pala unti na lang yung buti ko.
Doon na raw nagsimula ang batuhan.
Brown.
Siguro po, yung bato nila, hindi aabot sa kanila. Kaya nadamay po kami.
Ang pinagbibintangan ni na Liza, sampu ng iba pa nilang mga kapitbahay na di mano nambabato sa kanilang barangay. Si Jerry.
Kasi parang iba po yung ugali niya. Wala siyang ibang kasundong kapitbahay.
Si Jerry, inireklamo rin sina Liza sa barangay sa maling paratang daw sa kanya.
Hindi po ako yung nagbabato. Baka sila lang yung nagbabatuhan, nagbibintang lang.
Sure po kami nga doon sa taas nanggagaling ang bato.
Nakita nyo naman yung sitwasyon ko. Kung kaya ko pang mambato, mapapala ako. Magkakapera ba ako dyan? Babato pa ako. Yon.
Bilang patunay na wala siyang kinalaman sa batuhan, kahit nga raw bahay ni na Jerry, pinupuntirya rin daw ng misteryosong nambabato.
Ayan po yung mga bato. Nakita nyo naman na galing talaga sa baba yung mga bato.
Kung gayon, sino ang misteryosong nambabato sa mga magkakapitbahay na ito?
Medyo bato, no?
Umaasa si Liza, sampu ng kanilang mga kapitbahay na matigil na ang pamemerwisyo, lalo't hindi naman daw sila gagawa ng gulo at hahanap ng bato na ipupukpok sa kanilang ulo.
Sige. Kung sino ka mang nambabato sa amin, maawa ka dahil mayroong mga hindi nakakatulog na bata. Kung ano man po yung mga nagawa naming kasalanan, sana kausapin mo po kami. Kasi wala namang hindi nadadaan sa mabuting usapan, di ba? Nagkagulo-gulo, kagulo-gulo. <laughs> Nagkagulo na yung lahat ng mga nakatira dito. Nag-away. Nag-away ako. Sige.
Nakita ko po yung flashlight.
Dala-dala niya yung flashlight.
Tro, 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 tro.
Dala-dala ko yung flashlight kaya nakita ko.
<laughs> Dala-dala ko yung flashlight. Sige. Ugi. Yung katawa.
Inside view pagod nim kita-kita ang bola.
Half moon.
Seryoso nga yan.
Sige.
Sure po kami.
Dako ah.
Sure po kami. Yung bato nanggagaling sa taas. Sure po kami. Yung, yung bato nasa taas. Sure po kami nga nanggagaling po sa taas ng bato. Ah, bato.
<laughs>
Sir.
Otro. Sure po kami. Sure po kami na
Sure po kami na doon nanggagaling sa taas.
yung bato. <laughs> Yung baro baliktad mo na.
Bato, bato, bato sa taas.
Naisipan po namin videohan kasi ano to <laughs> ito? Nangangalimot.
Oh, sige.
Siguro po, yung bato nila, hindi aabot.
<laughs> Hindi aabot. Di ka pa naman maabot sementeryo, no? Lay ka. Otro.
Ayan po yung mga bato. Yan yung pesto na nasa baba yung mga bato.
<laughs>
<laughs> Hindi po ako nagbabato. Baka sila nagbabatuhan. <laughs>
Mabasaynon bisan diin hira kumadto. Damo ang kasangkayan haros bisan diin.